So ayun na nga guys, sa kasamaang palad, nabulag po yung ating tandang. Gawa na rin po sa kanyang katandaan. So ganyan na nga ang ginagawa niya pag may humahawak sa kanya. Hindi natin siya pwedeng pabayaan guys, lalo sa ganyang kalagayan. Kaya mas maganda kung alagaan natin siya ng mabuti. So ganito nga guys kung paano ko siya pakainin. Dahil nga sa hindi na siya nakakita, kailangan itutok yung pagkain sa mismong kanyang muka. So araw-araw ko guys siyang ina-align sa pagkain, umaga at hapon. At sana guys ay makarecover po yung ating tandang. Bali 7 taon na po siya sa akin, sa sobrang katandaan na po. Nagkaroon na po siya ng mga ganyang kondisyon. Kaya guys, hindi natin siya pwedeng pabayaan. Hanggat kaya natin siyang alagaan, yun ang ating gagawin. Ito pa nga guys, medyo sumasala-sala pa yung kanyang pagtuka sa pagkain. Dahil talagang hindi niya na rin nakikita talaga. Malabong malabo na yung kanyang naaninag. So sana guys, makarecover yung ating tandang. At maraming maraming salamat guys sa inyong panonood. Yun lang po at maraming salamat ulit.